So ito mga cottage, ito na po yung nakita nating nabuo na nilang box culvert. Ayan. So, sa pagkakaalam ko mga cottage, hanggang dito lang ata daw sila. Yo, what's up mga cottage? Magandang hapon sa ating lahat. Yan, so andito tayo ngayon at sa may Roxas extension. Yan mga cottage. So nakita po natin na kinukuha po nila yung mga binakbakan po dito mga cottage. Yan. So nilagay nila dyan sa maliit na truck na yan. At yan, ilalagay daw sa daan, parang itatambak din nila mga cottage. So, dito talaga sa itong area na to ay tapos na tapos na yung paggawa ng box culvert na double barrel. Yan. So may dumating na mga truck. So ngayon mga cottage ay titingnan natin. So pasensya na po, ngayon lang po ako nakabalik kasi yun nga po ay hindi ko talaga maintindihan yung sakit ng ulo ko mga cottage na paulit-ulit lang po. Yan. Siguro sa init talaga ng panahon. Nagpaparelax ako. At yung pagbalik natin dito rin sa Roxas Rotonda at mga Roxas Extension. Titingnan natin hanggang saan po yung kaya natin na i-update. Mga cottage, at kita naman ninyo kung ano na po yung mga nagbago dito. So, punta tayo doon mga cottage sa doon sa may tawag nito, sa dulo talaga ano itong ginagawang box culvert, itong extension. At papasilip natin. So mega mega shoutout pala kay Sir John Emphasis. Mega mega shoutout sa iyo, sir. Napakalaking tulong po talaga niya mga cottage. Di ko akalain yun mga cottage. Di dahil sa kanya mga cottage, yung pambili natin ng gamot mga cottage ay napakalaking tulong ng kanyang ibinigay sa akin. Yan, mega mega shout tayo si Sir John Emphasis. Taga dito lang po yan siya mga cottage sa Barangay 31. So sana makita natin yan siya mga cottage, Sir John Emphasis. Mega mega shoutout sa iyo. Ayan.
So dito tayo at pumunta tayo sa dulo mga cottage, titingnan natin. Let's go. Yun, shout out din sa mga nagtrabaho mo din sir o nagbantay?
Dili, trabaho dili.
Ah, trabaho sir, shout out sir.
Shout out kay Gerald Romanes, so Richie Laguna.
Yan, sige sa pa sir. Mga
O sa akong mga kaubanan dyan sa team Mahipos, love you.
Yan. So sir, shout out sir. Yan, shout out talaga.
Shout out ko sa sarili.
<laughs> So yan, shout out ko na sir.
O Jumar.
Yan.
Salamat.
Unsa may mga kuan ninyo karon diri sir? Inyong trabaho.
Alat ba namin naghakop mig mga binakbak.
Ah, binakbak. So diri siya iputang.
Ay, dito sa
Ah, so ikaw diri siya tanan i-dispose dito sa kon sa dalan.
dalan.
Ah. Kumbaga ikaw ang gyapon dito. So gipangkuha nila mga cottage no. Mga binakbakan diri ah. Sir, salamat kay sir ah. Sa Mahipos. Team Mahipos, yan. Yo, what's up mga cottage? Yan, so andito na tayo mga cottage sa itong dulo po ng ginagawang extension dyan po ay sa may Quezon Boulevard at yung sa unahan ay Roxas Avenue. So titingnan natin, i-update siguro natin yung Roxas Avenue mga cottage, yung pagpapaganda dyan. At kung ano na po yung mga nagbago. Yan. So, yan, mga 10 araw din mahigit mga cottage bago natin na balikan itong paggiba po ng mga kabahayan at paggagawa po ng box culvert. Yan. Yan. Yung mga kabahayan mga cottage, tibag na tibag na. So dito naman sa loob mga cottage, oh, yan, pupuntahan natin kasi dati na ipasilip lang natin yan. So ngayon dito ay ipasilip natin kung hanggang saan yung dulo ng or boundary ng gilid na ginigiba nila. Yan oh. So hanggang dito pala. Yan mga cottage. So makipansin ninyo, dalawang bahay pa yung nakuha. So magagaling dyan sa daan hanggang dito papasok po mga cottage. Yan. So, yan oh. Siguro meron nakataging kasi yan mga cottage. Sa tulad nito, may marka. Yan. So parang dito siguro yung makuha na bahay. Yan. So ito yung update natin. At di natin inasahan talaga mga cottage na paglipas ng mga maraming taon ay itong daanan na to ay magiging malawak.
At malaki magagawa po na malaking daanan, maging malaking daanan siya mga cottage. Yan oh. So dyan sa may Parantar Auto Shop. Yan. So mega mega shout out dai dira sa Parantar Auto Shop. Yan. So yan mga cottage, dito naman ay pansin niyo may nagawa na palang nabuhusan na. So kompleto na mga cottage sa paggawa po ng double barrel na box culvert. Yan. So ito at di natin inasahan mga cottage na ganito yung mga makikita natin. So ngayong araw, araw po ng Huwebes, siguro nagmimerienda sila kaya kasi walang mga nagtatrabaho diyan sa unahan. Yan. So okay, skip. Oh, shout out. Yan. So pupunta natin yung Parantar Auto Shop mga cottage, papasilip natin. So ito na. Kunting-kunti na lang yung mga kabahayan, mga cottage, hanggang doon sa unahan. Boy, shout out. Ay! <laughs> So shout out na dire mga cottage. Oh. Yan. Ay, salamat. <laughs> Yan mga cottage dito, may mga kabahayan. Yan. So diyan po yung sa dulo. Yan. So, Parantar Auto Electrical Repair Shop. Yan mga cottage. Ay sir, ay hapon. Yan.
Oy!
Ay hapon day. Still alive pag hapon day mo dire no?
Alay, alay, gapon oy.
Ayan.
Nalipay kay mi kinaka.
Yan, shout out day ka sir.
Karon abot na pud niya ko.
So, mura ka. <laughs> So, taga na to ni siya pa mga cottage kay nagakomangkot ko, nagkuan ko sa ilaha ba kanang kumbaga nakiki-promise pud sa ila nga pag ato na to balik diri ang time na to soft drinks.
Ah, karon ibalik inom na tagko karon Tito Tan.
<laughs> So, yan, time na to ni soft drinks sila mga cottage sa mga nagtrabaho diri sa Parantar Auto Shop. Yan, so kanya. Yan, tama-tama kay na po na sponsor sa ato nga kuan. So, kani ya paimnan palitan nato ni Coke.
Pangarap ni Tito Tan sa tuwa balikon ta balik Tito Tan para makainom ta ko.
<laughs> Ayan, so sa taga na to ni kaya na po nag-sponsor. So, yan mga cottage.
Wala, iya, oh, wala na.
So, kani daw mga cottage. <laughs> So, si ma'am. So, kanang sa kuan daw mga cottage. Siguro wala pa nagkuan no kanang ila sa sigurong giuna-una sa to yung mga mas kaya nila bayaran no. Or kuan lang. No. So, wala pa na lang nato mga cottage kung kano sa daw ni ba siya bayaran. So, ang kaning sa building daw mga cottage sa balay, human na daw pero ang yuta pa daw. Mo pa daw nilang gi kuan jud. Ilang gi asikaso kung kano sa mabayaran. Yan. So, Yan mga cottage, at yan, nabilan natin sila ng dalawang coke. So galing pa yan sa ating sponsor mga cottage ah. Yun. Yan. So ito mga cottage, ito na po yung nakita nating nabuo na nilang box culvert. Yan. So, sa pagkakaalam ko mga cottage, hanggang dito lang ata daw sila or hanggang doon pa sa Roxas Hub. Parang hanggang dito lang. Kasi yun nga po, iba na daw siguro yung magtatrabaho dyan sa dyan sa may Quezon Boulevard itong road mga cottage. Yeah. So, dalawang double barrel mga cottage, yung isa doon sa kabila. Yan. So ito, sila sir na trabaho dito. Yan. Boss, ay hapon. Wala may trabaho ron? Wapay trabaho? Sir, ay hapon. <laughs> Wapay trabaho?
Naman.
Napakaron. Ah, nagmerinda pa no? Alas 3 pa man pugod. So, kani. So, dira sir, kanang pag-abot dito sir, kano saan po na siya sugdan na pod?
Ang ginagawa lang ana. Mama lang ko lang. Namo may pay daot sa kon. Bako.
Ah, napay mo ra siya kuno, repiro nun pa.
Oo. Para di ba sila makakuha wa pa gumamo ng pisa ba.
Ah, sumoto.
Mo na nalangan.
Sumo nagkabirya no. So, kung wala to siya ikuan sir, diretso-diretso nang tang trabaho no.
Oo, kini ako doga. Buwan na ni daot, wa pa gid mayo.
Kana no?
Balik yung pisa sa Manila na ko na.
Okay no. So, mao na ang kasagaran gyud madili ang trabaho gyud. So, di gyud na siya maiwasan gyud ang mga labi na sa mga kagamitan gyud ang maguba.
Wa po pisa na diri sa Davao, tuwa po layo. Di, doon lang hindi kayo.
No, no. So, kailangan orderon gyud siya.
Oo.
So, yung mga cottage ha, narinig natin kasi yun nga po ay ngunit na trabaho naman nila mga cottage itong unang paggawa po ng double barrel. So, at least may nakita nating pagbabago. So, yun. Boss, salamat kayo, boss, ha. Yan, shout out din sa mga nagkadriya. Yan. So, ito, lalapitan natin ng konti mga cottage ha. <clears throat> So, may mga kwando, may bibili pang pesa daw mga cottage, kaya siguro na pending. So, ito talaga yung mahirap mga cottage kapag yung, ano ito, yung pyesa talaga daw, kapag may masiraan yung mga kagamitan. So, dyan talaga. Parang may stop po yung trabaho. So, abangan na lang natin sa kanilang paggawa nitong daanan na to. Yeah. So, punta na po tayo dun sa may Roxas Rotonda mga cottage. Kasi yun nga po, dito yung inuna natin. Sir, shout out. Yung inuna natin mga cottage sa may Roxas Extension. So, samahan niyo ako, punta na tayo doon sa unahan. Let's go.
Yo, what's up mga cottage? So yan, nandito na tayo. Yan o, sa ginagawa nilang sa ito na, sa rotonda na to mga cottage ha. Yan. So atin na nga babaybayin muli, titingnan natin ano yung kanilang ginagawa dito. Yan o, malapit na talaga sa pumping station. Tapos pag nakasagad na dyan mga cottage sa gilid, ay liliko din sila mga cottage. Pag tapos liko, hanggang dito. Yan. So, ito na lang talaga yung hinihintay talaga dyan mga cottage, yung rotonda ay itong ginagawa nilang rotonda. Dahilan po sa yan ang paggawa ng box culvert niyan. So diyan talaga sila nahirapan or natagalan. So yun, at pupunta na tayo doon sa unahan mga cottage. Ayan. Eh. Sir, yung hapon. <laughs> Yan o. So lagi tayong dito dumadaan mga cottage kasi yun nga po ay di kasi mainit dito. Napakalakas po ng hangin. At nung araw po ng Biyernes mga cottage, grabe po, sobrang laki daw ng alon. Yan. Ngayon po ay hindi kasi natin yan makikita dito mga cottage yung alon. Kasi yun nga po ay natabunan na nito nga Davao Coastal Road. Dati pag ganito, yung habagat talaga. Nakakatakot mga cottage. Yan o. So, 10 araw na po mahigit yung pagbalik natin dito sa ginagawang Roxas Rotonda. Yan. Yan o. And then, din doon sa dulo mga cottage, so yan o. Yung sa gagawing Davao River Bridge. So, kita nyo po ba yun? Yung parang nakataas. So, parang backhoe or ano ba yan mga cottage? Yan o. Kasi last na bumalik tayo doon ay nakita natin mas dumami po yung pilote, yung RC pile na inilagay doon. Yan. So, napakainit pa kasi ng panahon po. Ay tatry natin kung kaya ba natin makapunta doon. So, ito na. Yung mga nagbago talaga.
So, antayin-antayin na lang po mga cottage. Parang mas matagal-tagal pa talaga itong ginagawang rotonda. Siguro hindi pa ngayong taon matatapos. Mga next year pa siguro itong mga cottage kasi napakarami po nilang mga tatrabahuin. Ayan. So, abang-abang na lang po na tayo kung ano po yung mga nagaganap at pagtatapos itong ginagawang Davao Coastal Road sa may Davao City, lalong-lalo na dito sa Boulevard area. Yan. Sa may diyan sa may Bukana hanggang doon po sa may ang tawag nito, doon sa may Magsaysay area. So ito. So papaalam na po ako mga cottage. Yan, palagi ko pong pinapasalamatan lahat po ng mga solid supporters natin, solid subscriber at solid viewers natin sa walang sawang suporta po ninyo. Kasi yun nga po, dahil sa inyo po mga cottage ay di po maging tuloy-tuloy itong pag-vlog ko. Yan. Maraming maraming salamat. Mega shoutout pala kay yung ka-workmate ko dati na si May Calde. Yan. Sa mega shoutout sa iyo, May Calde. So isa po siya nga OFW na ngayon sa Hong Kong ata yun. So mega shoutout. At mega shoutout din kay Sir Patrick Earl. Yun, Sir Patrick Earl, maraming salamat sa iyo talaga. Yan, sa mga tumulong sa akin. Sir Patrick Earl, si kay Ma'am Kumala Bryce. Yan. At kanino pa ba? Si yung si Sir Anonymous at yung kay Jimwell Macasaet. Yan sila mga cottage, mga tumulong sa akin ng time na nasunugan talaga. Yan. Pero sa mga sa iba dyan, sa mga viewers natin, maraming salamat din sa mga panalangin ninyo, sa mga comment na ng time na yun. At siyempre kay Sir John Emphasis, yan mga cottage. Sir John Emphasis mga cottage, nung time na nagkasakit ako mga cottage, di ko alam. May parang may tinulungan kasi niya ako mga cottage. So pambili na rin ng gamot. Yan. So, maraming maraming salamat sa iyo, Sir John Emphasis, napakabait mo pong tao. So sana po ay mag-meet tayo or makita po kita sa personal para po ay mapasalamatan ko talaga kita. Sir John Emphasis. Yun, mega mega shoutout. Nandito lang po yan siya sa Barangay 31 mga cottage. Ngunit baka busy, yun. At sa GG Holdings, yan. GG Holdings, maraming maraming salamat. So, sa lahat po ng mga OFWs din natin dyan, maraming salamat at hanggang dito na lang. Yun, at bye-bye na.